Ayan po, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Samahan niyo po ako magtrabaho. Trabaho po tayo, ayan. Salamat po. <laughs> Sama, sama kay kay Tita Emy. Gawa natin po ng paraan tong ating kuwadro. Nabasag po. Nahulog at nabasag. Ayan. Gawan ko po ng paraan. Baka sakali po umayos po yung ating, ano, tawag nito. Ito pong ating kuwadro, sayang. Gawan po ni Tita Emy. Nawala po yung salamin. Ito pong kuwadro, ayan. Pumaypay po siya. Gawan ko po ng paraan para maiayos natin. Maisabit po muna natin ng pansamantala. Pansam, pansamantagal. <laughs> Pansamantagal po ba? Ayan. I-ano po ni Tita Emy. Iayos. Ayan. Sinasabi nilang pansamantagal. Baka maging pansamantagal nga po ito. Kasi nabasag po yung kristal. Tapean ko lang po muna para wag lang po siya masyadong ma, ano, maalikabukan, gabukin. Ayan, para po hindi masyadong gabukin. Lagyan po ni Tita Emy muna ng tape. Kasi sayang naman po. Nanghinayang po ako eh. Ang hirap po kasing gawin ng cross stitch. Ang tagal. Pag ginawa mo yung cross stitch, ang hirap, ang tagal. Kaya nanghihinayang po ako.
Kinuha mo na?
Kahit po sinasabing pang, ano, tapean ko po muna.
Ay, hindi ko pa napupunasan eh. Hinugasan ko kasi ano.
Ayan. Pagka po nagkapera si Tita Emy, tsaka na natin paglalagyan ng, kris-, ng salamin, ng kristal. Ayan. Sa, sa ngayon po, tapean ko po muna. Tapean muna ni Tita Emy to para magamit pa. <laughs> Magamit pa po natin itong ating tinitape na to, yung ating kristal.
Thank you. Bebe, oh, halo mo. Halo mo to. Para maano lang lang.
Ayan. Pumangit man po siya ng konti, pero konti lang naman po. Hindi masyadong halata, para nakakristal pa rin po siya. Para siya nakasalamin pa rin.
Naman ako. Wala, yan mo ito kamay ko.
Tape po. Tapean po natin. Pagod na.
Ayan. Tape, tape mo dyan, Tita Emy. Tape, tape mo dyan, Tita Emy. Sakit po sa balakang. <laughs>
Is it Michelle? Okay. This, ano, ano na akong, ano ha, yung flash.
Si Denzel?
Po?
Si Denzel?
Andyan na po.
Hindi siya kumain?
Part of a trilateral summit with China. They will be part of the Indo-Pacific meeting with NATO leaders later today. And uh, this is where Mister Yoon is keen to raise the threat posed by Pyongyang prior to departing the U S. He says Russia has chosen to write to Korea where its interests lie. And he also added that Seoul could decide to send arms to Ukraine after the Russian-North Korean leaders penned a mutual defense pact last month. But Taiwanese President William Lai has slammed China as an increasingly, as an increasing threat to regional.
Naglaglag ko para, para isang ano na lang ano.
Hindi kumain si Denzel na?
Po?
Hindi kumain si Denzel na?
Ay, nagluluto pa naman po pa siya.
Ah.
Aga na kayo.
Five. Bakla yata.
Yan po. Tinaypan po natin siya para magamit din po natin. Sayang naman po. Ito po siya, oh. Ayan. Lagyan po ni Tita Emy ng tape. Baka sakali lang, nagbabaka sakali lang si Tita Emy na magagamit. Ay, hindi umaandar itong ano. Mabigat ito. Paano kaya ito maisasabit?
Kasama ulit si Ernie. Hindi nahihiwalay si Ernie kung sakali. Sino? Si Benjo.
Hahanap ako ng ano para po mailak to rito. Hindi ko po alam kung paano ilalak.
Kung wala siguro. Kung wala.
Papa, meron ka ba parang tornilyo? Papa, meron ka ba parang yung parang tornilyo iniikot na ganyan? Meron ka ba? Parang tornilyo.
Ano yung parang yung sinasabitan?
Mm-mm. Sasabit ko lang to kasi ano eh, sumasama talaga yung tali. Sasabit ko dito. Baka sakaling magamit ko po. Kuha ko si Kuya Ador ng tali. Ito po yung ating trabaho ngayong araw na to. Tinipan po natin siya para magamit po natin, di po ba? Kasi sayang naman, medyo pangit nga po ng konti. Pangit po ba? Medyo pangit po ng konti, pero at least kahit paano po magamit natin, di po ba? Ayan. Tapos lalagyan po natin dito siya ng ano, ng tornilyo. Parang tornilyo. Para lang po masabit natin yung tali. Naghahanap po si Kuya Ador ng tornilyo. Bueno po mga <clears throat> nakasama ko, maraming maraming pong salamat sa bawat subaybay nyo kay Tita Emy. Thank you very much po. Ito po yung ating bahay. Ayan. Yan po yung mga kaha, hindi pa po nabuksan. Simula po nang dumating tayo, yung package po hindi pa nabuksan. Kaya ayun, siguro po pag natapos yung paggawa po sa labas, baka po mabuksan na yan ni Tita Emy. Kaya thank you very much po. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.